Sa mga nagbabalak bumiyahe ngayong rush hour, silipin na natin ang sitwasyon ng trapiko sa EDSA sa Timog Avenue sa Quezon City. Naroon ang ating kasamang si Denise Osorio live.
Rise and shine, Audrey! Rise and shine na rin sa ating mga kababayan dahil kailangan na rin ninyong bumangon para pumasok, lalo na ang mga papasok sa work at baka maipit kayo sa traffic. Dito sa EDSA Timog Avenue intersection kung saan patuloy pa rin ang rehabilitation ng Kamuning Flyover southbound, masikip na at mabagal na ang daloy ng trapiko. Kaya iwas-iwas na lang at daan muna tayo sa mga alternatibong rota. Dito naman sa northbound, pabagal na rin ang galaw ng mga sasakyan. Inaasahang magba-bumper to bumper na yan habang papasok sa trabaho at sa paaralan ang ating mga kababayan. Audrey, para naman sa mga dadaan ng Marcos Highway mula Rizal, Katipunan Avenue, R5 patungong Ortigas Avenue, Quirino Highway patungong C5, at kahabaan ng EDSA northbound mula dito sa EDSA Kamuning hanggang Lagpas Santolan. Maghanda na po kayo ng almusal na kakainin sa biyahe dahil tatagal po ang inyong biyahe dahil sa trapiko. Magdala na rin po kayo ng payong at kapote dahil umuulan, umuulan na. Yan ang pinakahuling update sa traffic mula rito sa Quezon City, Audrey.
Maraming salamat, Denise Osorio.